Good morning, Koy. Pa 16 days na nato karon diri sa dry dock, Koy. Before magtrabaho ang taga buntag na fitter welder, ano muna, limpyuhan muna natin ang kaning ilalim sa bodega. Kaning tank top niya kay masirad na ni siya, lisod na kay ni makuha ng iyang hugaw niya. Limpyo na na siya, natabunan na nig plansa. Ya, daga na plansa natabo na niya. Pila na ni ka percent niya. Kaya na maganda na tingnan si MC1. Magsimula na kami muna mag safety meeting. Ito, mag-meeting na din sa alas sitting yung taga shipyard.
Meron palang dalawang butas sa gilid ng barko. Yung isang malaking butas pinalitan na ng bagong plantsa. Itong isang maliit na butas doon pinadaan lahat ng pumps ng makina. At dalhin pa to sa Manila lahat ng motor na nilabas para ma-repair o kaya marekondisyon. At ibalik naman ito pagkatapos matrabaho. At binuhat pala ito ng isang mobile crane. At dandahan itong binababa ng taga ship's crew.
Koy, pang 16 days na namin dito sa Batangas Shipyard. Mag BSCC meeting na naman kami 8:30. Tapos na kami meeting, Koy, balik naman kami sa barko. Ang ganda na si MC1, Koy, nakabit na yung propeller niya. Tapos nilagyan na din ng pangalan yung draft mark o yung stencil. Yung kulang na lang nito yung EBK seal. Dito yung port side anchor namin. Papalitan to ng bago after 3 months.
Yung pang 17 days namin, punta naman kami sa BSCC meeting. Meron pala dito na sasakyan na maraming gulong. Yung tiningnan ko, wala pala yung driver. Shout out kay Sir Leo Jane Bustamante Noga. Bibilin Panagsagan from Mindoro. To Nobilia Cardona Salde. Nalabas na pala lahat ng motor ng pumps ng makina. Nakalapag na ito lahat sa flooring. Binabalot pala ito ng trapal. Pati yung body niya nilagyan ng plastic seal tapos tape para maiwasan yung babasa sa ulan. Dumating na din pala yung sasakyan na magkarga sa mga pumps ng makina. At dahan-dahan itong binuhat ng mobile crane. Nakarga na pala yung isa at pinatungan ito ng kahoy. Sunod naman kargahin yung pangalawang pump at dahan-dahan naman ito inalalayan pagbuhat ng mobile crane. Marami palang klaseng itong mga pumps, may mga maliliit, meron ding mga malalaki. Kaya binutasan yung gilid ng barko para malabas lang yung pumps ng makina. Pwede sana idaan ito yung pump sa skylight kaso natabunan ng hatch cover. Nakarga na pala yung unang dalawang pump sa sasakyan at yung pinaka-importante, kailangan itong lashingan para safety yung pagbiyahe papuntang Manila kasi mabibigat itong mga pumps. Dito pala sa butas na to lahat dinaan yung mga pumps na motor sa makina. Umakyat na pala dito sa scaffolding yung fitter welder ng shipyard. Natakpan na pala yung butas sa side shell ng barko. At i-fully weld naman ito. Dito pala sa butas pinadaan yung lahat ng pumps. Yung panggabihan tapos yung pangumagahan, yung mga fitter welder sa shipyard continuous pa rin yung trabaho nila. Kapag natapos na yung welding, i-vacuum test na naman yan para sigurado na walang butas yung pag-welding. Continuous naman yung pagbira ng mobile crane sa mga steel plate para sa bodega. At sa ibaba naman ng barko sa sea chest, tuloy-tuloy naman yung pagkabit sa ICAP or yung meaning ng ICAP, Impressed Current Anti-Fouling or for Marine Growth Prevention System or MGPS. Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow. Thank you for watching, sharing is caring. God bless.